Kapuso aktres Katrina Halili, nagluluksa sa biglaang pagpanaw ng kanyang non-showbiz partner. Nagdadalamhati ngayon si Katrina Halili dahil sa biglaang pagpanaw ng kanyang non-showbiz partner na si Jeremy Guiab. Umiiyak at broken-hearted ang aktres sa kanyang Instagram post nitong isang araw, January twenty-nine, dahil sa malungkot na pangyayari. Sinabi raw kasi nito noon sa kanya na alagaan siya nito pati na rin ang daughter niyang si Kitty, pero hindi na ito matutupad pa. Ang daya mo love, sabi mo alagaan mo kami ni Kitty, bakit iniwan mo kami? Nagluluksang pahayag ni Katrina sa kanyang I G post. Sa social media post naman ni Quezon City Councilor Don De Leon, pumanaw umano si Jeremy na isa niyang kaibigan dahil sa atake sa puso. My best friend, my brother, my confidant and partner. Jeremy Guiab succumbed to a fatal heart attack at around five p m today. Together with his family, we ask for prayers for his soul's eternal rest with our Lord, a precious life gone too soon. Wake details to follow. Saad niya. Kasunod ng post niyang ito ay ang detalye ng burol ni Jeremy. Samantala, ipinost naman ni Katrina ang photo nila ni Jeremy sa kanyang Instagram story with three broken heart and folded hands emojis. Bumuhos ang pakikiramay sa aktres mula sa kanyang mga taga-suporta at mga kasamahan sa showbiz. Ilan dito ay sila Camille Prats, Jackie Lou Blanco, Aiko Melendez, Chris Bernal, Carla Abellana, Chanda Romero, Melissa Mendez, Aljon Lucas, Maricar de Mesa at iba pa.